Buhay mga ka-vloggers, sa Jun Abucal YouTube channel po ito. Kung bago pa po kayo sa aking channel, huwag nyo lang kalimutang mag-subscribe, pakipindot yung notification bell, paki-like and share sa aking mga videos, and touch all the bell para updated kayo kay YouTube sa aking mga bagong videos. Shoutout nga pala sa aking mga viewers, sa aking mga subscribers at sa aking mga followers. Parati po tayong mag-ingat and God bless po sa inyong lahat. Hello mga ka-vloggers, naglagay tayo dito. Babalikan natin mamaya. Ayan, naglagay din tayo dito, iniwan natin. So ayan yung kabukiran mga ka-vloggers. Medyo malapit lang to sa gilid ng kalsada yung nilagay natin. Nag-iwan tayo dyan, nag-iwan tayo dito. Ayan dyan. Babalikan natin mamaya yan mga ka-vloggers kung makahuli. Kasi sa ilog lang talaga tayo maglalagay, iniwanan lang natin. Ayan. Ito. Balikan natin mamaya kung makakakuha. Dito mga ka-vlog, sa bukid na to, maglalagay tayo din dyan sa baybay gilid. Dyan, mag-umpisa tayo doon sa baybay gilid. Iwanan din lang natin mamaya. Tapos iwanan na natin yung tricycle natin dito mga ka-vlogs. So ayan, dito maglalagay tayo mga ka-vloggers. Yan sa area na yan. Doon naglagay tayo kanina, so iniwan lang natin. So dito, balik tayo dito. Try natin kung makakuha tayo dito sa area na to. Titibo tayo yung niliniwan natin kanina mga ka-vloggers. Titingnan natin kung nakakuha na. So ayan, titingnan natin kung may nahuli na siya. May pain pa tong isa mga ka-vloggers. So dito mga ka-vlogs, may pain pa yung isa. Ayan, nakahuli tayo dito mga ka-vlogs. Kaya lang mga inakay lang. Nakahuli tayo dito. Wala na rin pain tong isa. Ayan, nakahuli tayo ng isa dito mga ka-vlogs. Ayan. Sa mga inakay. So dito sa kabila, wala na rin pain. Nadali rin nila. Ito may pain pa. So dito meron din. Nakakuha din tayo ng isa dito mga ka-vloggers. Kaya lang puro inakay din. So dalawa. So wala nang pain yung ano natin mga ka-vlogs. Manghuli muna siguro tayo ng pain. Ayan. So dalawa, dalawa nakuha natin dito mga ka-vloggers. <laughs> Hindi nakuha yung nanay. Puro inakay.
Ayan. Ito muna tayo ng pain. Ito mga ka-vlogs. So ayan. Huli tayo ng isa dito. Bali dalawa mga ka-vloggers. Ito natin. Bali dalawa. Ayan, dalawa sila. So ayan. So bali dalawa mga ka-vloggers. Dalawa nakuha natin. Dalawa nakuha natin dito mga ka-vloggers. Kaya lang mga inakay, huli muna tayo ng pain. Hindi na huli yung nanay. So iwan muna natin. Tamanguha muna tayo ng pain. Mga ka-vloggers, lagyan natin ng pain. Baka babalik yung nanay. So ayan, iniwan, iniwan ko muna. Dalawa sila. Nakuha natin talaga mga ka-vlogs. So ayan. Dalawa lang yung kanina. Uwi na tayo mga ka-vloggers. Dalawa lang nakuha natin. So hanggang sa muli mga ka-vloggers. Mga ka-vloggers, uh, shout out muna kay uh, Michael Tulin, kay Chel T V, kay Magiting T V, shout out kay Guys Koba, shout out kay Kat Katiba M X Vlog, shout out kay Arnold Orochi Vlog, shout out kay Chinky Mindiguri, shout out kay Pilar Castillo, shout out Tiktan Hunting T V, shout out Obit de la Serna, shout out Kabag Kabaraw Vlog, shout out Air Hunter Outdoor, shout out kay Lodi Boy, shout out Carlito de los Santos, shout out kay Handline Fishing Joseph, shout out Jonel Kabulay, shout out po, Kabochok Vlog, shout out Noel Hadruque, shout out kay Jong Balete Vlog, shout out po kay Mang Berong's Channel, shout out po Onopra Junida Vlog, shout out po Hener Patubo, shout out po Quezon Pitok, shout out po Kabagis Hunter, shout out po R H T V, shout out po kay Juntag, shout out po Hanami Bueno, shout out po kay Diskarte ni Peter, shout out po Next Farm Category, shout out po kay uh, Legendary T V, Hanip Buhay, shout out po Agokoy Boy, shout out po Charles Solomon, shout out po uh, Peter Vital, shout out po kay Joaquin Solangi, shout out po Aris Anak Araw Vlog, shout out po kay J M Hunter Vlog, shout out po P G T V Official, shout out po Mika and Bangis T V, shout out po kay Joel Tenchavez, shout out po kay uh, Bremart Balanlanyos, shout out po Rodelio Maganda, shout out po Tek, uh, Texai Fish Hunting, shout out po kay Nel Salvador, shout out po Jewel K S T, shout out po Noy T V, Rapis Per Fishing, shout out po Ilocano Hunter, J M Hunter Vlog, Edison Revoltan, Aurelio Vlog, kay Hana May Bueno, Hazel Rimarem, Bads Maranan, Armando Kawilan, Katambay one two four, Mark Ramos, Air Hunter Outdoor, Ilocano Hunter, uh, Tektan Hunting T V, Noy T V, Hazel Rimarem, and Bads Maranan. Shoutout po sa inyong lahat at kay Kabagis Mix Vlog, shoutout po.